Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang Confidential and Intelligence Fund ng Pangulong Marcos. Okay? Ang uh, ating V P Inday Sara, uh, tinanggalan na ng C I F ng Kamara, no? But I don't know anong mangyari sa Senado. Yung bicameral uh, conference na tinatawag. May dalawang lawmakers, isang congressman, isang senador, na uh, mayroong tanong. Okay? Uh, tanong tungkol sa C I F ng Pangulo na wala. Uh, napakatahimik ang Pangulo. Uh, <laughs> ang galing niyang sumagot noong kampanya, ngayon super tahimik. Okay, pakinggan natin itong uh, si Congressman Edcel Lagman and uh, Senator Koko Pimentel.
May four point five billion pesos na halaga ng confidential and intelligence funds ang tanggapan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa taong twenty twenty-four. Bahagi ito ng ten point seven billion pesos na budget request ng Office of the President para sa susunod na taon. Tinanong ni Independent Minority Solon, Albay First District Representative Edcel Lagman kung isusuko ba ni President Marcos Junior ang parte ng kanyang confidential and intelligence funds para sa twenty twenty-four. Ito ay kasunod ng ginawang request ng ilang government agencies na mai-realign ang kanilang secret funds. Batay kay Representative Lagman, malayo ang mararating ng forfeited funds mula sa C I Fs ng tanggapan ng presidente, gaya ng dagdag na suporta sa mga specific activities ng Department of Health, Labor and Employment, gayon din ng Social Welfare and Development, produksyon ng bigas at maging ayuda para sa mga magsasaka. Dagdag pa nito, magkakaroon na rin ng dagdag pang confidential funds ang ilang government agencies na naka-attach sa Office of the President, gaya ng National Security Council at National Intelligence Coordinating Agency. Para naman kay Minority Leader Aquilino Pimentel, dapat bawasan ang confidential funds ng presidente at tanggalin ang intelligence funds nito. Anya, isang civilian agency ang Office of the President at hindi dapat ma-engage sa intelligence gathering. Gayunman, para kay Senator Sonny Angara, Senate Committee on Finance Chairperson, naiuulat naman kung saan ginagamit ang C I Fs ni P B B M.
So, yun, uh, maganda yung panukala o suggestion ni Congressman Edcel Lagman na baka pwedeng uh, set the example, sabi niya. <laughs> Kasi may mga ahensya na na, okay, tinanggalan ng Office of the Vice President. Yung mga ibang ahensya talagang voluntary, nag-give up sa kanilang uh, Confidential Intelligence Fund. Department of Foreign Affairs, uh, ano pa yon, yung uh, Ombudsman, uh, D M W. So, being the leader, tanong, pwede ba i-give up mo na rin? <laughs> Uh, pag na-realign yung four point five billion na C I F ng Pangulo uh, papunta sa mga ahensya na, example, yung i-realign sa National Security Council, i-realign sa National Intelligence Coordinating Agency. Ito yung mga ahensya na talagang ang trabaho nila intelligence and under sila sa Office of the President. Kaya ang suggestion ni Congressman Lagman, tanggalin na sa Office of the Vice President yung laking billions of funds at doon na direct ang mamahala National Security Council at sa Kanika. Di ba ganon? Uh, ano pa, yung suggestion ng uh, congressman na yung ibang pondo, eh, dalhin na doon social services, D S W D, sa agriculture, sa Department of Health. Malaki po ang magagawa ng four point five billion pesos. So ano sa tingin nyo? Kasi tahimik ang Pangulo eh. I-give up ba? <laughs> O kapit toko? Okay, uh, mamaya magbigay ako ng aking opinion. Uh, si Senator Pimentel naman, sabi niya, bawasan na masyadong malaki. Okay, uh, kahit kalahati, may maiwan pa rin sa Pangulo, kailang bawasan dahil sobrang laki. Sa ten point seven billion na requested na budget ng Pangulo for next year, halos forty-two percent o four point five billion confidential intelligence fund na napakadaling i-clear, hindi dumadaan sa masusing audit. So, ako, kung ako ang kayo, anong tingin nyo? Dapat bang totally i-give up ng Pangulo yung kanyang C I F para pare-parehas? Kasi tinanggalan na nila ang Office of the Vice President. Yan ang ka- kaibahan ng Office of the President, Office of the Vice President. Parehas naman sila na civilian agency. Parehas man sila na hindi, ang mandate nila, hindi yung mag-gather ng intelligence.
So, to be fair, para tumahimik na ang lahat, tanggalan na rin ng Pangulo. Yun ang inaano ni, sino bang nag-ano yan? Si Attorney Roque. Okay, so, ako, kung ang aking opinion is, ano, okay lang na magkaroon ng Intel confidential funds ang Pangulo. Bawasan lang. So, I agree with Senator Pimentel. Ayoko siyang matanggalan completely. Na, ganon din kay V P Sara, ayoko siyang matanggalan completely. Kung five hundred million ang uh, requested fund ni V P Sara, C I F, kalahati, one hundred twenty, uh, ano, two hundred fifty million. Okay na yun, kailangan. Kasi ang ating uh, Vice President, siya ang co-chair ng N T F L C A C. Yan ang lumalaban sa mga terorista. Eh bakit tanggalan mo siya ng Confidential Intelligence Fund? Eh wala itong Speaker Romualdez eh. Politika ang ano. Hindi siya patas. Gusto lang niya walang magastos si V P Sara sa kanyang uh, performance sa trabaho. Eh makakalaban niya kasi sa politika eh. So ang presidente naman, matanggalan siya ng kalahati, ako happy na ako niyan. Kasi naranasan ko rin yan as commander on the ground. Meron kaming intelligence fund. So ang ginagawa ko, pinaubaya ko sa aking intelligence officer yung pundo. Kailang, usapan namin, bigyan mo rin ako. Ganon. <laughs> Commander ako, yes sir, magkano ang kailangan mo? Sabi niya, ikaw nang bahala. Ganon ang uh, management o leadership style ko. Ikaw ang bahala. <laughs> Para meron din akong pang... Kasi eh, kailangan ko nang mag-gather din ng intelligence as a commander. Uh, pag uh, lakad-lakad ko. So, binibigyan ako ng aking intelligence officer. Kailang ma- malayong mas malaki sa kanya. Kasi maraming assets, yung civilian assets na na-deploy namin, ano yun, ginagastusan. Kaya yung binibigyan, happy na ako nun. And maganda ang takbo ng aming intelligence operation dahil sa pundo na yan. Okay? Kailangan yung pundo na yan. Kaya nakakapang ano, hinayang yung politiking. Pila, kagagawan lahat ito ni Romualdez eh. Uh, uh, again, punta tayo doon sa report.
Mga taga-Kongres nag-report, nag-send uh, ng feedback sa laban ng laban kasama ng bayan, kinaka-Eric. May natanggap silang info na ang speaker allegedly nagbigay ng forty million worth of project sa Makabayan Bloc at ang kapalit noon, sirain nila si V P Inday Sara at dito sila nagsimula sa kanyang Confidential and Intelligence Fund. Hanggang ngayon, tahimik, hindi sinasagot yung aligasyon na yun. So, balik tayo sa Pangulo. Uh, sana, wala na eh, malapit na yung budget deliberation. Palagay ko, ayaw ng Pangulo. <laughs> May paggagamitan. Oh. Tandaanan natin yan, oh, si Senator Angara. Ayaw niyang bawasan yung ano eh. Ayaw niyang, hindi niya binawasan yung four point five billion as is. Oh, no questions asked. Kailangan daw ng Pangulo. Hindi pwedeng bawasan. Tapos sabi niya, na-audit daw. Anong audit? So, ako, babantayan ko itong Senator Angara na ito. Pag magpapare-relect yan, wala na. Uh, cross out na sa akin. Uh, kailan ba nung butuhan ko ba yan? Basta, wala. Uh, trapo itong si Senator Angara nito. Mas gusto ko pa ngayon si Senator Pimentel. Ganda mga performance ni Senator Pimentel. Ano pa yon? Yung question niya si Secretary Boying sa budget deliberation. Yung tatlong vloggers. Ah, nagkautal-utal si Boying. Ah. Eh, abogado itong si ano, Bartap na chair. Anong kasalanan ng tatlong vloggers? Ah, wala. Hindi makasagot si ano. Na-corner itong si Boying. Inamin niya nga, yes, Your Honor, there is freedom of the press, freedom of the media. Ang akin lang is sana i- irespeto nila ang batas. Kasi may warrant of arrest na yan si Bantag na yan. Tapos i-interviewin pa. <laughs> I-interviewin pa. Ganon. Eh, tinanong siya ni Senator Pimentel, napanood mo ba yung interview? Hindi. <laughs> Ano ko? Sabi niya, panoorin mo bago ka magyaw-yaw na kasuhan yung mga vlogger. Hindi mo pala napapanood eh. Na ano lang daw, ni-report lang ng mga tauhan niya. Kaya itong Secretary Boying, alam ko na. Kaya na-pay fake news. Nakukuryente kung ano-anong mga... Ang dami niya nang pinagsasabi na hindi naging totoo. Example, yung sabi niya, magsusurrender na si D G Bantag. Dalawang beses niyang sinabi, magsusurrender. Wala rin. Yang si ex-Congressman Teves. Sabi niya, darating na sa bansa. Dalawang beses ko rin narinig yan. Wala rin. Ano pa? Yung kay Cataroja. Ah, ganyan palang style niya. Kung ano yung narinig niya, yun na yun. Magkukumit na siya. So, salamat, uh, Senator uh, Koko Pimentel sa inyong pagmamahal sa ating bayan. Tunay nga kayong oposisyon. So, I agree with you na dapat bawasan ang C I F ng Pangulo dahil sobrang laki. Mabawasan ng kalahati. Ang kalahati sa nabawas, dadalhin sa N S C, sa N I C A, ang iba dadalhin sa D S W D, sa Department of Agriculture, sa Department of Health, happy ang lahat. Mangyayari kaya yan? I, I doubt. Kasi mm, merong tagahawak ng C I F ng Pangulo. Sino yung tagahawak? Alam nyo na. Ha? Yung the power behind the president. Yes, ma'am. <laughs>